Great morning! Ayun, Team Sunlight Libon, dalawang araw na kami magkakasama nila Apray dito sa isla ng Bacacay. Road tour! Ayan, kaway, kaway, kaway. Dalawang araw na kami magkakasama. Upline Ray, Upline Ana. Ibang level. Kung kagabi, bundok yung aming tinawid. Ngayon kami ay tatawid naman ng dagat. Ibang level.
Dagat naman.
Level talaga sa First Vita Plus. Ayan, oh. Ang masarap dito ay, ayan, oh, dito lang kayo makakakita ng langka na ang bunga ay saging. Only in Bacacay Island.
Only in Manait.
Ayan, oh.
Yes.
Ibang level, ayun. So, tuloy-tuloy lang ang hataw. Malupit, kasama natin ang ating upline Mike. Ang dating paragot, pero ngayon ay grabe. Nagda-drive ng brand yung sasakyan. At ang sa kumare ko naman, araw na lang. Kay Maring Chacha.
Yes, power.
Palabas na ang kanyang...
Grabe. Ang dating maganda.
<laughs> Ngayon, history na lang. <laughs> Ang dating maganda, ngayon ay history na lang. <laughs> Ayan po.
Grabe ang Herald.
Papunta kami ngayon sa ano, sa bangka. Kung kagabi nakita nyo putik, ngayon medyo okay-okay ang weather. Kaso hindi naman tayo bundok na, dagat naman tayo. So ang labanan dito po sa isla ay bangka at saka lakaran.
Yes.
So,
kaya dapat makapal yung tsinelas, makapal yung gulong.
<laughs> Yes, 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 yes. Pero ang ano dito, malupit at ating mga upline ay sabi nga, walang kaarte-arte. Ah, dyan.
Kahit mga kumikita na.
<laughs> Matindi, ayun po. Kaway, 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 kaway.
Ang malupit, single po yan.
Sisay.
At naghahanap yan ng...
Ayun.
Naghahanap yan ng makakasama habang buhay. <laughs> Siya lang naman po ang tinaguriang the man of inspiration.
Yes. <laughs> The unstoppable man.
The unstoppable man.
Ayun. Alam nyo kasi,
Sana unstoppable din yung magmahal.
<laughs> Ay, oo naman. Alam nyo kasi, ang masarap kaya dito sa First Vita Plus is yung nagta-travel ka pero, you know, pagkatapos ng isang linggo, di ba? Cheque-cheque na naman. Yung nagta-travel ka na, kumikita ka pa. So, ayun, shout out po. Marami pong salamat sa lahat ng higher upline namin, Upline Ray, Upline Ana Abela. Again, thank you so much sa pagbaba sa buong grupo.
Upline Jonathan, upline Rica, upline Leia.
Yes, power.
At syempre sa aming nanay, sa aming nanay at tatay, upline Toti, upline Tata, ang top 13 sa buong mundo.
Miss na namin kayo.
Excited na rin kayo. Excited na rin kami, I mean.
<laughs>
Okay, na makasama po kayo dito sa isla.
Ma-excite po kayo pagbaba ninyo dito sa isla.
Ay talagang, ay talagang, imagine niyo ngayon, no, yung tuna na nag-aantay sa inyo dito.
Kasi ang tatawirin natin dagat. Ang liliparin natin ay bundok. <laughs>
Ay,
Grabe, yung tuna, 11 kilos, isang piraso.
ibang level ang mga patuna-tuna natin dito sa isla.
Grabe sa mga tuna to.
Matindi!
Ay, adto pa ano ka at maribi.
Ayun, sarap sa First Vita Plus.
Oo, isang kilo up, ay isang buong 11 kilos.
Nakakatuwa kasi dito, hindi to katulad nung iba na hindi mo na makita yung mga top earner. Tayo ay talagang as in live na live natin nakakasama ang mga top earner,
Grabe yung malasakit ng ano, ng mga upline.
mga Hall of Fame.
Kahit nasa bundok na ng tralala, pupuntahan at pupuntahan.
Yes, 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 yes. Ayun.
Ibang level, kahit nasa gitna ka pa ng dagat, pupuntahan.
<laughs> Gitna na.
<laughs>
Hello po, kaway-kaway.
Grabe.
Ayan. Ngayon, nandito na po yung sasakyan natin. Nakapark dito, dalawa.
<laughs>
<laughs> Ito ba yung sasakyan natin? Ito na po, oh.
Nakaabang na.
Parang <laughs> kinakabahan ako up nitong sasakyan natin, ha.
Parang katig.
Walang katig.
Tatagadan pa ngayon, no? Isus, grabe, no? Itong padto kita, magaluyo kitang isla, tapos magatakag pa dyan.
Yes. Diba?
Kati, grabe.
Ang masarap kasi dito sa First Vita Plus, sa grupo natin sa Team Libon, walang tinuturong close line, close line dito, ano, cross line I mean.
Yes.
So ibig sabihin, talagang lahat tayo ay
Oo. Pwede magmahal.
Ay, oo, pwedeng magmahal.
<laughs>
<laughs> Mahalin mo ang cross line mo, suportahan mo.
Yes.
Kaya nga, talagang suportado. Kaya dinala ko yung mga general ko dito, upline Glenda, kaway-kaway naman dyan, upline Jawo.
Yes, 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 yes.
Ayan, para magsuporta dito kay Pebi. At syempre sa aking kumare. Now. Ayan, oh.
Yes. Yan yung gusto ko talaga sa cross line. Yung grabe yung support.
Nagsusuporta. <laughs> Kaya mahalin mong cross line.
Grabe yung yan.
Now, andito na pa tayo ngayon sa ano, sa bangka.
Kaya mahalin natin yung cross line natin.
Up arin sa sasakyan ta.
One, one.
Ngayon, ito po yung aming sakayan. Ayan po, ayan po.
Rohoy.
So patawid kami somewhere dito sa papunta po doon.
Kanina ka pa, sir? Kanina pa nga ako dito. Pero pa.
So ganun ang labanan dito, ano, hindi katulad ng labanan diyan sa sentro, sa mga like sa Manila o kaya mga sa mga city-city.
Tara. Sakay na kita.
Saka oo.
Puro kotse, puro motor, pagasgas, ngayon pabangka-bangka naman.
Dito lakad, bangka, motor. Oo, kasi mga bundok eh, from bundok, imaginein mo ano. Tapos kagabi bundok, tapos ngayon naman ay dagat naman tayo. So ibig sabihin, tama, yung mga higher upline nga natin, hindi sila nagsasawang sumuporta. Hindi sila tumitigil sa pagtrabaho kahit okay ng buhay. What more pa po tayo na bumubuo ng grupo. Tama po?
Ayan. Grabe, kaya sa lahat ng nanonood, subscribe nyo po kami sa aking channel. May isang sakong bigas ka. Kung sino ang may pinakamagandang comment, may isang sakong bigas. <laughs> Sana all!
May isang dilata.
Oo, ayan po, kasama namin ang upline Ray, upline Nana, ayan. Kaway, kaway. Matindi, kung kagabi bundok kami, ngayon naman kami ay dagat. <laughs> Malupit! Alright. Matindi. Ayan ang aming driver. Kuya, kaway, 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 kaway. Ayun. <laughs> Oh, shoot. Kaya, upline Toti.
Ang ganda ng hairstyle mo.
Upline Tata, we miss you here. At syempre, upline Natsuki, upline Rica. Kami ay inaantay na namin kayo dito. Ayan, oh, mga taga-isla. Kaway, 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 kaway.
Yes, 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 power.
Ayun. Basta kung sino po yung may pinakamagandang comment sa baba, siya po ay bibigyan ko ng, actually, limang sakong bigas na po.
Wow. Really?
Opo. Opo. Ganun, ganun tayo ka big time.
Limang sakong bigas?
Really?
Ay, saan kita?
Adi, adi ka na, ate, ni.
Oo. Yan, ta sila Apray. So, adjust muna tayo ng mauupuan.
Adi man.
Yun. Day, adto ka, Day. Ayun, so sa susunod ulit, hanggang mamaya ulit, ano po, bawal na kasi pala mag-video pag ano na, pag tumatakbo na to.
<laughs> Natakot ka lang kasi.
Opo.
Pa-follow na lang yung page ko, Jawo Talavera. Iyo po, kung sino yung mag-follow, may 5K GCash ka sa akin.
Wow.
Yung mauuna.
Aha, aha, aha. Sana all.
Ayan.
Matindi! Mamaya naman po ipapakita namin yung talk namin, okay? Ayun, so ayun muna sa ngayon. And great morning.
Grabe.